Hello guys, yan po, dalawin po natin yung isang PWD at saka yung mayroong kapatid na estudyante. Tagal-tagal na po hindi tayo nakabalik, so ngayon po ibalikan po namin. May dala tayong bigas at saka groceries. So yung bahay nila nandoon sa ano po, nandoon sa diyan sa unahan. Diyan sa likod ng bundok. May maliit na bundok diyan sa likod. Yan guys, maglakad pa tayo. Malayo pa yung lalakarin natin. So dala na po ni Tata yung groceries, yung bigas natin, ipakuha lang natin. Yan, dito tayo dadaan. Butang sa dari ba? Ngayon si Kuan ay si kisa ito pangalan ni Mark Nino.
Mark Nino.
Mark Nino. Maayong hapon. Wala diaper.
Budget mo tamo, gabi ra itao.
So yan si Mark Nino ay. Moro na yung kuan, buhat. Isang PWD si Mark Nino.
Yan po guys, matagal-tagal na po tayong hindi nakabalik dito. So ngayon lang. So ito po sa mga nakaraan po kung sino pong nakapanood sa vlog natin sa kanila. Si ano po, si Charlene, grade 12. Graduating ka ngayon, Charlene, no? Graduating sa grade 12 ngayon si Charlene. At sa yung kapatid ni Charlene na babae si Princess, at saka yung kapatid nila na lalaki ay cerebral palsy, matagal na, no?
Princess.
Dugay na kay na siya ni inani. So si Nanay Clarita yung lola nila. Anong nangyari sa glasses mo?
Taya, kinalawang, sir.
Kinalawang?
Mm.
Oo. So kailangan siguro magbili na ng ulit. Unsa ba kinahanglan kay glasses?
Mm. Mm. Klaro man.
So kanang may eskwela ka? Wa kay eyeglasses?
Hi. Cellphone.
Ha?
Cellphone picturean lang tas doon ra bang phone sa ako.
Oo.
Tas picturean lang ako tas adto ra ko mo copy.
Ah, ganun po ba? So nabigyan natin si Charlene noon ng ano po, yung eyeglasses na sira. Sige lang Charlene ha, kapag mayroon kaming budget, bilhan ka namin ng eyeglasses ulit, ha? Kailangan talaga kasi may ano po, may depekto po yung mata niya. At saka si Princess, unsa na ka nga grade?
4.
Grade 4. Oo. Sila po ay wala na pong sa mga hindi pa nakapanood sa mga vlog natin sa nakaraan, wala na po silang nanay, yung nanay niyo pumanaw na, no. At saka yung tatay nila nung pagpunta namin dito noon ay na-stroke yung tatay nila, nagka mild stroke. At saka yung tatay niyo okay na ba ngayon?
Mo lang gyapon, sir.
Oo, so nagtrabaho?
Mm, trabaho.
Nagtrabaho pa rin. So si Nanay Clarita, ang lola nila, ang lola lang ang nag-alaga sa kanila, lalo na yung PWD, kawawa talaga si Mark Lee, ano, si Mark Nino.
Ninyo.
Yan oh, yan ang kalagayan ni Mark Nino. So unsa man ay kinahanglanon ni Mark Nino, diaper.
Diaper ka ng kuan
Diaper og adults.
Diaper.
Diaper.
Diaper og adult.
Diaper nga adult. Mm.
So ganito lang kalagayan ni Nino, no? Si Lola lang nag ano po, nag-aaruga. Si Lola din wala na ring asawa, no? Wala na kay bana po, no?
Mga gagmay kahit ang mama na gagmay pa.
Pero naa kay mga anak po din sa dool. Kana sila diha mga kana sila dire.
Wala nasa Cebu. Ila eh maigsuon.
Ah, kung lang pangumangkon, yung katong ko tumanghon.
May
Ah, mga
Alam ko yung anak ko dito sa kuan kaduha sir, naa sa dihas dakit.
dakit.
Nakuan ko yung taon siya. Mo awa noon, kalugit ko sino ko ano man ko. Ginoo ko Na
So karon na nabalik me, naa mi dala para sa inyo. Ha, Princess?
salamat.
Ito po, mayroon tayong mga groceries.
Salamat kay sir. Gracias lambi. Kamusta yung taon?
Mayroon kaming groceries, oh. Dami-dami ito. Mayroon mga dilata ito, ha. Mga coffee, mayroong biscuits ito, ha.
Ah,
Para maka-snacks, noodles.
daghan kay salamat labi na kay taon
Yan, sari-sari.
Thank you, sir.
sponsor nana sir. Salamat ka kay.
At saka ano po, may bigas.
Saka may dalawang 25 kilos na bigas. At saka ito po, mayroon tayong groceries. At saka magbigay din ako ng cash para makabili kayo ng diapers. Ha? Saka pagbaon din ninyo. No?
Salamat kayo.
Grade 4 si Princess. Ito, Lola. 1, 2, mayroong 3,000 ha?
Salamat ang kay sir.
Para pangbaon ninyo, Charlene.
Labi na gyud taon ng sponsor na ni sir.
Ha?
Salamat kayo.
<laughs> So daghan-daghan tag grasya ron.
Na karong hapon na sir na day grasya maabot mo aba. Daghang kay salamat.
Uh, wala mo nagdahom no.
Wa may magdahom nga nagi grasya din ta maabot rong hapon na ba.
Eh wala mo may nagpahibalo. Oo.
Murag lipay.
<laughs>
Lipay kay tundughan ba.
Napa may bugas ron? Unsay konsumo niyo karon?
Mais.
Hindi naman.
Yung gini igiling ang mais.
Mais.
Oo na nanabang ko sa kumangod tong aging semana.
Giniling na.
Oo.
Akong gipagaling. Atong Biyernes niya karon kana tinabangan po sa yaay kanang akong gago.
Ito ang mais. Ito po yun guys. Ano pa to?
Akong gipakpakan gibuwad niya karon nga po na sir ko magdahom nga naa tay grasya ning abot diri ay.
Ipagili. Oh. So kanay dako na gikatabang ning ha? Dugay-dugay na ni mahurot ninyo. So giniling na mais po, nagpagiling sila sa nakaraang araw.
Ang tinabangan ko. Di ko intaw ko maningo panabang na isang giunsa kong mga manghod.
Oh, yan po ang konsumo nila ngayon ha.
Intaw mi ta mag-urong ta lunusan lang pud ta.
Oo, mao jud lisod kay panginabuhi no.
Oh, ba, mintras makamao pa ta mo kuan sir. Pila na.
Pila to edad gani mo nay?
60 na ko na tong Nobyembre 4.
Oo.
Nya.
Oo.
Mig ako rin taong usa na tay hindi pa ta maning ka.
Mga apo no.
Kay ako rang usa sir. Pila ra may kaos tiguang pero lipay pa ko nga nay akong apo kay labing taon na sila inahan.
Mm.
Nya samot na po in taon ni.
Mm.
Pakanunon di man po na mga ikaon.
Mm.
Di pong buyag malipang. Nya naning layo magbay sir. Kami lagyo man niya pagdugol maadlaw di na mo dayapiran.
Mm.
Magabi na mi diaper pero
Sa gabi lang ang diaperan ninyo. Oo.
ang diaper na ako sir pag budgeton.
Ah, gi-budget budget ra.
Budget magabi ra mo i-diaper budgeton.
Kada gabi lang. Mm. So yung kawawa talaga si ano ninyo.
Maadlaw bahala panos mo.
Tatlo lang magkapatid, wala na pong nanay. Si Nanay Clarita lang po ang nag-aaruga sa kanila. Si Charlene graduating ngayon sa ano?
Mm.
Ang graduation niya ngayong April 14, so malapit na.
14.
Si Princess grade 4, layo, layo pa. Unsa may ikasulti mo sa atong grasya ron, Charlene?
Thank you kayo sa nag-sponsor labi na ninyo sir sa paghatod diri. Dako na kaming tabang sa amo.
Salamat po kayo sa inyo ha.
Oo.
Labi na kita sponsor.
Na-surprise ka?
<laughs> Surprise kay Ay, nagdaw, mi nagdaw nga nagrasya nga maabot karon.
<laughs> Kay wala wala. Oo.
Lipay kay tundughan.
<laughs>
Kaya akong tinabangan na, tinabangan sa kong manghod sir ay tagay sa 48 kilo tong Biyernes.
Oh, napay. Mm.
Kurang-arang taon kay nako pagkaliwa naman po ko taon kuan niya.
Mm.
Ah.
Oo.
Karon wa ko magdahom nga naagi grasya di ra maabot taon.
Salamat ta sa Ginoo.
Salamat kay ninyo sir ay nya. Labi na taon gid sa ning sponsor kamo pod in taon nga ning ari nagdaan na daghan kay taon salamat.
Oo.
Labi taon po sa imong kauban.
Si Bro Tata.
Daghan kay salamat sa
Oo. Tarong ang eskwela, eskwela ra ka sige. Maglakaw ra mo no?
Maglakaw.
Maglakad lang to sila, galing sa Paralan, patungong Paralan, maglakad lang. Si ninyo, naani ra si ninyo din eh.
Ug manguan po sir na diri. Hindi ko maambak na sila. Daghan kay salamat taon sa inyo ha sir, labi taon ni sponsor karon sa grasya ang taon ni abot diri sa amo arong hapon wa ko magdahom nga na din tay grasya maabot karon. Daghan daghan kay salamat.
Salamat ta pirmi sa Ginoo ha kay katabang ta sa inyo ha, nya makatabang po ta sa lain pod kay murag daghan sa kay nakinahanglan parong panahon na.
Labing taon sa
Kada adlaw gid mi, wa gid mi paltos sa kapoyon ra mag-edit di ma-upload dayon. Oh. So yan po, itong 25 kilos na bigas, dalawa, bali 50 kilos ito. Mayroon tayong groceries, madami-dami ito at saka 3,000 cash kay sponsor ito. Galing nila ni Sir Steven sa Melbourne, Australia and ni Sir J sa UK. Okay, maraming salamat sa inyo. Yan po, ngayon lang namin nahatid. Pasensya na po. Maraming maraming salamat talaga.
Salamat kay sponsor si Sir Steven.
Steven and ni Sir G.
Sir G. Daghan kay salamat ninyo sir. Sponsor.
Sige ha, dealer kami magdugay kay napamilakaw po Domingo gani ron. Amo na lang ging gikuan kay balo may way klase pod. So naa po ka makita po ka namo. Oo. Sige ha, bye-bye na sa inyo. Si Ninyo, Ninyo.
Nin, bye-bye nin.
Kadungog ra ni siya, magakuan ra ni siya.
Makabati man. Di lang.
Di lang ka control siya ang kuan no. Ninyo. Na kay kuan niya diri ha. Kanang nga gatas, murag naa ni gatas diri. Gatas Milo. May Milo. Naa po ni biscuits para maka-snack mo ha.
Salamat. Salamat.
Si ko ano kare, kung sa rin mo apo rin mo. Basta.
Ako daw pamangkon sa akong lola.
Ah, si Tia.
Oh, si ko ah.
Ay, ako.
Si kinsa ni Tia?
Iya.
Ay pangbalon kiya oh.
Ara lang niya.
Kaya pangbalon na si kuano Kia. Unsa ka nga grade?
Grade 5, salamat.
Ah, pangbalon ani mo ha.
Ate, salamat.
Ito po yung ano nila, guys, oh. Ito kani siya lumuo ni siya.
Oh.
Ibulad dayon ipagiling, ipagaling.
Karon ako na mo buhat, sir, kay dito meron ko amo puro.
Napadiari eh. Yan. Salamat ni Sir Steven sa Melbourne, Australia, ni Sir G sa UK. Yan po guys, maraming salamat sa laging panunood. Yan po, abangan ninyo ang susunod naming mga upload, mga pagmamahal galing sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Ihatid pa natin sa ating tutulungan. At abangan ninyo ang pabahay natin kung saan ang sponsor si Ma'am Reggie de Labina. At ang pabahay ni Bro Tata kung saan ang sponsor si Ate Nida. Yan, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat. At sa iba nating vlog, sa iba nating mga tutulungan pa. Maraming salamat sa laging suporta. Kung sino pang hindi nakasubscribe subscribe sa ating channel, Rene OC, na kay Bro Tata OC Vlogs. Shout out din ni Miss LC 130. Maraming salamat.